Isa lang yan.
Hey,
Thank you.
Mag-interview lang kami, Fyang.
Oh, wait, I have interview pa.
Yeah.
Picture daw muna daw, picture. Video.
Naguguluhan na. Hindi na alam.
May interview pa ako!
Surprise! Saring.
Ba, ginugulat niyo ako.
Surprise!
Hindi ko alam may interview pa ako. May interview pa ako?
Yes.
Hindi ko alam ah.
Hindi, wala lang yan. <laughs>
Hello! Sa inyo, ang daming camera! Hello!
O, teka, teka lang po, teka lang po. Fyang, tayo ka muna.
Salamat.
Usog lang natin konti para hindi naman super lapit. Ayan.
Kinakain na ako ng camera, guys.
Ayan, ayan, ayan. Okay po.
Hello po sa inyo lahat. Magandang gabi at salamat po sa pagpanon sa panonood.
So how does it feel to have that, you know, album launch? That this, how does it feel to have that really, really huge?
Sorry? Oh! It feels surreal. Like, um, hindi ako makapaniwala na naitawid ko ng maayos ang aking first ever album launch.
Yeah.
So, uh, hindi ako makapaniwala. Uh, sobrang grateful ako sa mga nanood. At uh, sobrang thankful ako sa lahat ng sumusuporta, J M Fyang, Slayers, and Fyang Official. Ayan. Hello po.
Fyang, what's your preparation for to do for for tonight's concert?
Ano po?
Ano, ano po yung preparation nyo na, na hinanda nyo for tonight's concert?
Ngayon po kasi, yung call time ko po kasi kanina is eight A M. eight A M, yeah. And sa buong eight A M to up until nangyari to, nagre-rehearse lang kami, blockings, rehearsal, and yun po, siguro yun yung uh, preparation ko. Puro rehearsal kami kanina dito.
Kamusta naman yung preparation na yun from the recordings, yung rehearsals up until now?
Worth it. Super worth it lahat ng nangyari. And, hindi, up until now, hindi pa din ako makapaniwala na tapos na yung album launch. So yeah.
So, kailan nag-start yung um, passion mo for singing?
Siguro po, nag-start siya nung naniwala na yung mga tao na kaya kong kumanta. Kasi start nun, sinimulan ko na yung paggawa ng album launch. Yeah.
Fyang, the question, may pressure ba sa pag, ano, pag-perform?
Of course! Grabe yung pressure ko kanina. Grabe yung kaba ko na yung unang salang ko sa stage, grabe yung kaba ko. Sabi ko nga nanginginig na ako, ang lamig na ng kamay ko. Pero nung nandito na ako sa stage, nakita ko yung suporta, Ang sarap sa feeling and ginawa ko na lang motivation yung kaba na nararamdaman ko.
Fyang, question din, ano, ano masasabi mo sa fans mo na talagang sobrang energetic?
Ayan, tulad nga ng sabi ko, sobrang grateful ako, sobrang thankful ako sa kanila. And hindi ko, hindi fans yung turing ko sa kanila eh, kaibigan na. Kasi magkakausap kami niyan tuwing gabi. And sobrang, ah, lagi ako nagpapasalamat sa kanila sa mga ginagawa nila for me. And sana, sana kasama ko sila hang- hanggang dulo, di ba?
Naniniwala po ba kayo na ganito karami nagmamahal sa inyo? Kasi meron pang fans dito, meron team bahay. Nagta-trend pa po kayo.
Ah, tulad nga po ng sabi ko, hindi ako makapaniwala na ganito pala kadami nagmamahal sa akin, umabot sa nagka at meron ako ng album launch. And sobrang ang saya-saya lang.
Fyang, for your album launch, si Miss Regine Velasquez lang naman ang isa sa mga guests mo.
Yo!
Anong masasabi mo doon?
It's such an honor po no na ah, matanggap ni Miss Reg yung pag-invite namin sa kanya para makapag-perform here sa aking first ever album launch. And grabe yung feeling. Kanina nga po tinanong ako kung saan ako mas kinakabahan mag-perform or i-interviewin si Miss Reg. Ang sinagot ko, interviewin si Miss Reg. Kasi di ba grabe, idol ng lahat. It's Miss Regine Velasquez Alcasid. So, grabe yung kaba ko. Pero grabe, it's such an honor din na makasama ko sa entablado si Miss Reg.
Sanay ka ba mag-perform sa harap ng daddy at mommy mo na nakapunta?
Ala, no! Ala, no! First time po ako makita ng tatay ko na ganun yung sayaw.
Hmm.
So, and first time niya din ako makita mag-perform.
Ang
So, memorable na lang. Yeah, so, no.
Based siya dito sa Philippines? Ah, so pumunta siya.
Actually, kakauwi niya lang po kayo ng four P M. Kasi galing pa siyang ibang bansa.
Hmm.
Umuwi lang po siya talaga dito. And sinama niya po pa ang mga friends niya. Yeah, para makapanood.
If i-film niyo po pala ni J M yung upcoming yung project. So, meron po ba kayong parang any teaser or patikim?
Naku, wala pa po eh. Kasi bawal pa po, mapapagalitan po tayo. <laughs> Abangan niyo na lang.
Na-highlight din.
So kanina habang nagpe-perform kayo ni J M, what were you uh, thinking or ano yung nafe-feel mo?
Kilig. Kilig. Hindi, ah, siguro, nature na namin dalawa ni J M na ganun eh. Ah, very comfortable. And siguro nasanay na din kami mag-perform sa harap ng maraming tao kasi ilang beses na kami nag-province, ah, show, umabot na international. Siguro nature na namin. Pero ang lapit nga nung kanina, no? Mami, face to face.
Hmm.
J M, alam mo ako.
Paano po pala tinulungan ni J M habang
Oo! Kasi ano siya, my God, hindi kami same ng dressing room talaga. Pero lumipat siya sa dressing room ko. Kasi may mga ibang tao daw sa dressing room niya. And may kasama din kasi siya sa dressing room niya. Madaming tao. So lumipat siya sa dressing room ko. And then, sa, lumapit ako sa kanya. Sabi ko, kinakabahan ako. Sabi niya, ba't ka kakabahan? Kaya mo yan. Andito na nga yung mga tao, tapos hindi ka pa kakabahan. Pinapalakas niya yun talaga yung loob.
Na-highlight din yung singsing. Sino ba nagbigay sa inyo? Sa'yo niyan?
Ha?
Ng singsing.
Ah!
Kasi may singsing din si J M na pinakita kanina.
Ayan, ayan.
Ah! Ah, meron ba?
Yeah.
Ah, talaga?
Pinakita rin yung singsing. Nakita mo rin kanina yung singsing.
Yeah.
Singsing ko po to.
What's the real score? Kasi nakikita kayong sweet. Nakikita kayong sweet. Meron, meron bang label?
What's the ano po? Oh my God! Last na question na to, no?
Hindi po.
Ah, last four!
Pa.
Next question po.
If Fyang, if i-describe mo tong album launch mo na to in one word, ano yun and bakit?
Para last two. Memorable.
Talking about memorable.
One word, one word ba yun?
Mm.
Mm.
Talking about memorable, sa lahat ng segment kanina, ang daming surprises. Ano yung pinaka-memorable for you and bakit?
Siguro, number, pwede top three.
Go yung pinaka, pinaka.
Um, number one, Kilometro. Pangalawa, Tayo Hanggang Dulo. Pangatlo is Crazy in Love. Why Kilometro? Kasi nung pinaperform ko siya, feeling ko, akin yung stage. And super, nung time na sinasayaw ko lang siya, nag-enjoy lang ako, wala akong pakialam sa mga tao. Grabe sa walang pakialam. Hindi, I mean, you know, pinifeel ko lang yung self ko. And Tayo Hanggang Dulo kasi, ngayon ko lang na-realize, grabe lapit pala. Pinapanood ko, <laughs> hala, grabe siya. Pero ayun, tulad nga sabi ko, siguro nature na din namin. Sinasanay na kami. Crazy in Love! First time kong magsayaw ng ganon at gusto, at first time na makita ng mga tao magsayaw ng ganong klaseng sayaw. So, memorable siya.
Pero speaking of idols po, um, bukod sa mga performers kanina, sino-sino po yung mga ina-idolize at inspo mo?
Inspo? Um, madami akong inspo and madami akong ina-idolize. Hindi ko sila maisa-isa. Pero, of course, isa na dun si Miss Reg. And thankful ako sa, ayun man, na-appreciate ko talaga yung message ni Miss Reg kanina sa akin. Kasi, binasbasan niya ako. Hala, binasbasan niya ako pa. Grabe yung tiwala sa akin ni Miss Reg. Uh, pinupush niya ako. Uh, kaya mo yan, konting practice pa, magiging magaling kang singer soon. Ano siguro talaga Miss Reg?
So kung magduduet kayo ni Miss Reg, ano, ano yung kakantahin yung dalawa?
Wherever You Are. Yes.
Abangan namin yan sa Asa.
Tuloy-tuloy na ba yung singing career mo, Fyang? Pwede ka naman na namin tawaging singer.
Fyang, what line sa song mo nagde-describe sa buhay mo?
Hindi narinig.
What song?
What line from your song?
For my song? Um, ano ba yung lyrics? Wait lang. Sagutin ko po yan sa comment pag nakita ko po itong video na to. <laughs> Dahil ang dami pong lyrics no, hindi ko na po maisa-isa.
Pero what song na lang?
Siguro, Kaya Mo Ba? Kasi lagi kong tinatanong din sarili kung kaya ko ba itong gawin, kaya ko ba ito, kaya ko ba ito.
Thank you po. Okay na po.
And kinaya ko. Thank you!
Picture na!
Picture na lang po, Fyang.
Here, picture.
Thank you po.
Fyang dito.
Thank you.
Thank you po.
Oh my God. Did they really need to do that?
Ano na?
Ano, hindi nasagot yung tanong. Kuya nga eh.
Ay, ito pala si B.
Ekis na kayo.
Joke lang. Joke lang. Joke lang.
Solo photo.
Oh,
Nice to meet you. Nakita kita nung Myx Music Awards.
Oh.
<laughs> Hello. Yes, yes. Nandun kayo na. Okay, so I just have a few questions and then sa dulo, babatiin ko yung fans. Okay, I'm V J Ella, by the way. Okay. So, whenever you're ready.
Ready.
Okay, ready na? Three, two, one, go. Hey, what's up, Myx Fam? It's V J Ella once again, and today we have a one-on-one interview with Queen Fyang Smith.
Bakit Queen?
Yes, of course, you're everyone's queen. Yes, with Fyang Smith here. She just released her album, Forever Fyang. And kakatapos niya lang mag-perform, so congratulations. You shared the stage with wonderful artists from A B S C B N and your idol, Miss Regine Velasquez. So nag-sink in na ba sa'yo lahat ng nangyari tonight?
Yeah, I think. Pero hindi pa din ako makapaniwala na nangyari.
Yes, this is one of your dreams, right?
It's everyone's dream.
And nakapagpahinga ka na ba since, you know, pagkalabas mo ng P B B, sunod-sunod ang projects?
Opo naman.
Mm-hmm.
Nakapagpahinga naman. Meron naman tayong one day, two day, three days. And thank you kay Ate P dahil pinagpapahinga niya pa rin ako.
<laughs> And congratulations din pala sa mga advertisements, sa mga collabs and partnerships mo, diba? Ang daming projects simula nung lumabas ka sa P B B. Now, circling back to your album, alam ko hindi naging madali. Marami yung proseso para sa paggawa ng album. Ikaw, ano ba yung favorite moment mo sa paggawa ng album na yun?
Um, siguro yung Tayo Hanggang Dulo and Kaya Mo Ba?
Mm.
Tatlo, yes. Actually, lahat naman.
Mm-hmm.
Kasi while nila-record ko siya, Naglalaro lang.
Mm.
Eh, I mean, though nahihirapan ako sa mga notes, pero uh, in-enjoy ko yung moment na nag-record ako.
Yes.
Kasi masaya mag-record once, it's once in my life lang, diba?
Yes, yes, yes.
So, ngayon, nung time na ginagawa ko yung mga kanta, in-enjoy ko lang siya, pinifeel ko lang yung every notes, though mahirap, pero kinaya.
Ooh, so anong kanta dun yung sa- masasabi mong closest sa'yo and pinaka-in-enjoy mong i-perform tonight?
Of course! Tayo hanggang dulo!
Wow! Talagang
With the one and only J M Ibarra. Yeah.
grabe namang fan service to. Sobrang tuwang-tuwa yung mga J M fan Fyang. J M Fyang, sorry, fans dyan out there.
Yes.
So, no, ngayon naman, Fyang, as an artist, you know, you're also a singer, a dancer, an actress, talagang lahat ng ventures.
Yup.
What's next for you?
Um, what's next for me is you will know soon.
Uy, maraming dapat abangan.
Surprise.
Pero, lastly, maraming tanong ang taong bayan, pero ang pinakatanong ng taong bayan, nasaan si Fyang? <laughs> So, meron lang akong four questions at sasabihin mo lang kung nasan ka sa mga panahong yon.
I'm... Okay.
So, nasaan si Fyang kapag kinikilig siya?
Okay. Sa kwarto.
Uy, nasa kwarto. Eh, nasaan si Fyang kapag may sahod na? Sana all.
Nasa bahay.
Nasa bahay.
Kasi hindi ako magastos talaga. Hindi ako mamaterial na babae.
Yes, very good ka dyan. Mag-ipon tayo na mag-ipon. Tama.
Mahal ng bilihin.
Nasa... Oo, tama. Mahal ng bilihin ngayon. So, let's learn from our queen.
Yeah.
Wow. Nasaan si Fyang kapag pagod na?
Nasa kwarto, natutulog.
<laughs>
Or it's either nasa favorite spot ko sa Angono, yung coffee shop na favorite ko. Andun lang.
Mm, shout out. Naku, marami ng fans na pupunta dyan.
Naku, ang dami pong kape sa Angono, hindi po nila alam yun.
<laughs> Ginatekeep ni Queen, Char.
Yes.
And lastly, nasaan si Fyang kapag gutom na gutom na siya?
Sa kitchen.
Akala ko nasa kwarto pa din. <laughs> Yes, very good.
Pero hindi po ako nakain sa kwarto.
Mm-mm.
Yun yung wag na wag niyong gagawin.
Mm-mm.
Respect your room. Respect your room!
Respect your room. <laughs> Tama naman. May point naman si Queen.
<laughs> Diba? Wag, wag, ano yun? Wag.
Mm.
Kailangan, table lang.
Yung grabe yung energy niya after mag-perform, no?
Diba?
So what's your message for your fans na mapapanood to sa MYX Global?
So, alam ko nagsasawa na kayong marinig to, pero muli, maraming maraming salamat sa suporta nyo. Magkita-kita tayo sa Abya.
Ayan, that's Fyang for you. Lastly, anong masasabi mo na baka sa tagal, mahulog ang loob niya sa iba?
Ay, mahulog ka. Bawal talaga.
Tama! <laughs> So iconic!
Masaya ka ha.
<laughs> Super iconic from Queen Fyang herself. Thank you so much. And congratulations once again for Forever Fyang.
Thank you.
This has been MYX Checks In with D J Ella.
Ma'am, pwedeng ano, makuna ng
See you next time.
See ya.
Picture lang, ma'am.
Hey, thank you so much. Thank you, thank you, thank you.
Ma'am, picture lang, solo.
Picture lang. Um,
Picture lang, may background lang ng ano natin.
Solo photo.
Thank you, thank you.
Hello.